Rina, kumusta yung bata?
To awa ng Diyos, okay na. Ubusin na lang daw natin tong swero tapos pwede na tayong makalabas sa ospital.
Salamat naman. Rina, sorry ah. Sa lahat ng mga ginawa ko, sa lahat ng pagkakamali ko sa inyong dalawa. Siya nga pala, si Tatay Mando, nagkausap kami kanina, sabi niya siya daw muna magbabayad. Pero sabi ko naman sa kanya, babayaran ko rin siya. Babayaran ko na rin lahat ng mga kulang natin sa kanya, yung mga sakit natin ni baby, yung mga gamot. So, basta Rina, pinapangako ko sa'yo, ito ah, talagang magtatrabaho na ako. Kasi, alam mo, gusto ko kayong buhayin eh. Gusto kong buhayin yung pamilya natin. Gusto ko maging masaya tayo.
Inabutan din ako ng pera ni Nanay Sara. Naisip ko, kaya sila galit na galit sa atin. Dahil galit na galit din sila sa sarili nila. Pakiramdam nila, nagkulang sila sa atin bilang mga magulang.
Alam mo, para sa akin, ang totoo niyan, tayo tumatigas ang ulo eh. Kasi kung titignan mo naman yung sasabihin ng mga tatay natin, nanay natin, parang, alam mo yung okay naman yung mga sermon nila, tama. Mga sinasabi nila, tama. Tayo tumatigas ang ulo eh. Tayo tumakulit.
Andito na to eh. Ito na tayo. Ang dapat nating gawin, panindigan ang pagiging magulang kay Rinwell.
Alam mo Rina, hindi lang yan eh. Dapat, panindigan ko rin pagmamahal ko sa'yo. Kasi, dyan naman nagsimula lahat ng yan eh. At gusto ko, lalo tayong magmahalan para habang lumalaki si baby, masaya siya.
Narinig mo yun, baby?
<laughs> Pwede ko bang mabuhat yung anak ko?
Baby, buhatin ka daw ni Daddy.
Baby! Halika, halika, halika. Dali, dali, dali. Dito, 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 dito.
Ayaw. Oo, si Papa yun.